Ayan, hello guys! Welcome back to Madam Tikya Vlog. Ayan, tayo po ay usapang buisness permit. Paano po ito natin kukunin? Paano po ang proseso? Ayan, ganito po yan. Uh, una, first po, dapat mag-register po, po, po muna tayo sa D T I. At pagkatapos po ng sa D T I, ay pupunta po tayo sa munisipyo para mag-apply ng buisness permit. Ayan, applica-, pupunta po tayo sa munisipyo para sa application ng buisness permit. Dapat po ang nakaredy tayo sa, ang kinukuha kasi nila sa regist-, sa application ng buisness permit ay ang proof of ownership. Tapos po yung D T I. Yun po yung hiningi sa akin. Ayan, ito na po na siya. Na-release na po yung buisness permit ko. Ayan na siya. Buisness permit. Tapos ito pa siya. Ididikit ko siya. Tapos ito yung galing sa B I R. Galing sa B I R. Ayan. Tapos ito yung kanyang certificate of registration. Ayan, officially, officially, may buisness permit na tayo guys. Ayan, mayroon siya para sa ano, may ledger, may ledger book siya. May liner. Ayan, marami po siyang ano, attend pa ako ng seminar kung paano ito i-workout. Tapos, ganito po siya. Pag, uh, pag-apply nyo po sa register sa munisipyo, kailangan po din yung picture ng establishment nyo, yung kung ano man yung, kung grocery, kung apartment, kung hotel or ano pa man, dapat po may picture niya, back and front. Tapos sa labas niya, dapat kompleto yung, dapat kompleto, may basurahan kayo, may, may fire extinguisher, kasi po inaano nila, um, anong tawag ba nito? In-inspection. Ayun po, ganun ang proseso niya. Medyo madali naman siya kung kompleto po tayo ng mga requirements. Tapos kung wala po tayong, kung wala po tayong building permit nung ginawa yung ating ano, pwede naman po siyang, kung hindi kayo inisyuhan ng certificate of occupancy, pwede po, bibigyan kayo ng affidavit, tapos papaanuhan nyo lang po, papanotary nyo lang para ma-, ma-releasean kayo ng ganito. Ng ganito.
Ayan. Kaya okay na po sa amin. Bali, ganun lang po. First po, dapat, first na requirements po, dapat mag-register tayo sa D T I kung ano ipapangalan natin sa ating, sa inyong magiging business, kung tindahan or ano pa man. Tapos yun, proof of ownership, picture nung inyong establishment, kung anong ano, kung anong klaseng business po yung ano nyo. Tapos yun, may mga basurahan siya. Kanina, ka, hindi namin na ano yun kasi nasa abroad ako, kaya yung anak ko ang pinag-asikaso ko. Eh, hindi naman siya na nagawa, kaya late. Pero naaprobahan naman. Ganun po. Pagkatapos po nun, pag na-release na yun, pupunta naman po tayo sa B I R. Ayun, para i-register natin sa B I R yung ating business. Ay, pag uh, dapat po meron tayong tax account number. Kasi po, kailangan ilalagay po dito yun. Ilalagay po dito yun. Hindi ko pa siya nalalagyan kasi kakaano ko pa lang, kakakuha ko pa lang today. Ayan po. Pagkatapos po nun, pag nasa B I R na tayo, ang mga kailangan naman, yung galing sa munisipyo, ito na nga po yung buisness permit, yung sa D T I din, kailangan po, tas mga I Ds, yun. Tapos tatanungin kayo kung non-V A T or with V A T yung ano nyo. Kasi ang explain doon, kapag one year, nag-income kayo ng three million above, yun po yung with V A T. Tapos pag three million pababa, non-V A T. Yun po kasi yun sa akin. Yung puhunan ko. Kaya yun yung inano niya sa akin. Ayun po, ganun po, okay na, natapos na, nandito na lahat. Madali naman po mag-process. Kuha nyo rin agad sa B, sa B I R, kuha nyo rin pag mag-apply kayo ng morning. At ano, nakompleto nyo agad yung requirements. Yun. Ang hindi pa na lang na-release po sa akin ay yung booklet, yung resibo. Within fifteen to thirty days pa daw bago sa akin ma- ma-release kasi bali ten booklet. Konti lang naman po, ang binayaran lang naman namin sa registration sa B I R is five hundred mahigit, five hundred plus. Tapos sa buisness permit, ang binayaran ko lang kasi ang puhunan ko po ay three M sa apartment. Bali three thousand po yung binayaran ko sa pagparehistro. Ayun po, marami pong salamat. Sana po ay nagkaroon ng konting idea. At sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Madam Tikya, mamamas ko po ng inyong subscribe. Marami pong salamat at ingat kayo palagi. Bye-bye!